May permit ng magnanakaw, wala! Kung ako ninakawan, ikaw din! Kayo din! Lahat tayo ninakawan! Ipapasunod ang batas ng presidente mismo magnanakaw!
Hello po mga kababayan, magbigay lang po tayo ng reaksyon itong video na nagkaroon po ng tensyon sa pamamagitan po ng mga grupo ng riders at mga kapulisan. Ito po ay nagsimula po nung itong mga grupo ng mga riders ay gustong pumasok dahil siguro sasali po sila ng isang rally, pero hindi po sila pinapapasok ng mga kapulisan at kasi po hinahanapan po sila ng rally permit. At ito namang grupo ng mga riders ay wala po silang maipakitang permit, kaya po hindi po talaga sila pinapapasok ng mga pulis. At dito na, umiinit na ang ulo ng kanilang, siguro sa tingin ko dito, ito po yung kanilang leader at medyo nagkasagutan na po. At ito, panoorin po natin at sabay-sabay po tayo magbigay ng komento dyan sa baba kung ano pong masasabi ninyo sa naturang mga grupo ng mga riders. Pero kawawa din tong ano itong makikita natin itong pulis na babae na siya yung medyo hinaharap nitong leader ng isang grupo at namura. Minura siya ng isang lalaki ng kasama dyan sa mga riders. At bago po natin pagpatuloy sa pag-play po ng ating video, huwag po natin kalimutang mag-share, like at subscribe, at higit sa lahat, pindutin po natin yung notification bells para po tayo po ay laging updated sa lahat po ng ating mga upload. At ito na po ang naturang video.
Ano mga violence sa pati kami pwede pumasok? Rally to, rally!
Kaya nga, sir, may permit na kayo para mag-rally. Patingin po ako.
Hindi kailangan ng permit ngayon na sinabi ang action.
Yun lang po.
Kung kailangan ng permit, hinuli nyo sila. Bakit kami kailangan ng permit?
Gusto nyo, sir, kung gusto nyo po
Bakit kami kailangan ng permit? Sila hindi.
Ah, sige, sir.
Oh. Oh.
Sige po.
Ano bang batas? Selective?
Walang
Oh, bakit pwede sila? Bakit kami hindi pwede?
Pwede kayo mag-rally, sir. Patingin ako ng ano nyo po.
Ano?
Ng permit nyo para mag-rally kayo.
Bakit sila? Hiningan nyo ng permit? Hindi!
Kaya nga, sir.
National Day of Rally, lahat kami na magrarally.
Patingin po ako ng ano nyo,
Sa Partido Manggagawa Sentro, nationally, walang permit!
Nyo. Oh, sige po.
Hindi po kayo pwede pumasok dito, sir.
Kami nagrarally, kailangan niyo ng permit, pero ang pagnanakaw,
Grupo pala to ng manggagawa. Itong lugar na to ha, di ko alam to kung saan po itong lugar na to na nagkakaroon ng rally na ito pong mga grupo ng mga riders ay gustong pumasok sa naturang rally.
walang permit! May permit ba pagnanakaw? Wala! May permit ba pagnanakaw?
Ayan na.
Wala! Kung ako ninakawan, ikaw din! Kayo din! Lahat kayo ninakawan! Tapos hihingan nyo kami ngayon ng permit! Mga ninyo!
<laughs>
Walang permit sa pagnanakaw! Kami lahat ng ayos, lahat ng kita namin kinukuha ng tax! Kayo din! Tapos pinaprotektahan ninyo ang mga magnanakaw! Hingin mo ako ngayon ng permit! Susunod ako sa batas! Na nagbabasunod ng batas ang presidente mismo magnanakaw!
Agoy.
Permit yan! Sabihin mo sa akin ngayon violation! Wala kang masabing
Itong ano, itong isang pulis na babae, parang hindi lang yung babae, yung lahat po sila na nandyan sa makikita natin na parang ramdam po natin na kaisa sila sa naramdaman itong nagsasalita sa grupo ng riders.
violation sa kanya. Alam ninyo, walang violation! Ang nakaviolate mismo ang gobyerno! O kung ako, papasok ako.
Sige, sir. Subukan niyo, sir, pumasok.
Bakit hindi ako pwede pumasok?
Subukan niyo po.
Wala violation.
Subukan niyo pong duwagin to, sir. Oh, subukan niyo pong duwagin to, sir.
Sige.
Ayan na. In fairness ha, ang tapang nitong grupo na to wala ka man lang maramdaman na natatakot sila. Kasi katuwiran nila, bakit sila hahanapan ng permit samantalang yung mga mataas na opisyal na nagnakaw ng milyon-milyon sa pera ng bayan ay walang permit-permit.
Ayun. Nakatikim yung mga pulis ng malulutong na mura sa isang rider. Ito, hindi po natin masisisi itong ano hindi natin masisisi itong mga riders na parang kuwan sila, yung nagagalit na sila kasi katuwiran yan, di ba? Nasabi niya, lahat tayo nagbabayad tayo ng tax, pero ang nangyayari, ninakaw lang ang tax sa mga matataas na opisyal. At itong mga kapulisan, tango sila ng tango kasi siyempre isa rin naman sila sa binabawasan ng tax at makikita natin na ang tax na ating binabayad ay ninanakaw lang sa mga matataas na opisyal. At kudos rin sa ating mga kapulisan at hindi sila talaga nagpakita ng galit. At talagang kapit sila, nagbabarikada talaga sila ng husto para hindi makapasok po itong mga riders. At sana po ang ating pamahalaan ay makinig sa mga iba't ibang nananawagan na mapunta o panagutin ang mga magnanakaw sa pera ng bayan. At yung ginagawang investigasyon ngayon, dapat meron pong managot. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong panonood sa ating video, sa ating reaction video. At maraming salamat pala sa may-ari ng video ha.